Good morning! Hello po mga kabonita. Hello, hello, hello po sa inyo lahat. At ngayon nandito tayo. Nandito po ako. Yan, tayo po at kayo po ay nanonood sa akin. Nandito po ako sa kusina at ako'y magluluto ng adobong puset. Yan, sariwang puset. Yan. Binili ko po yan sa palengke kanina lang at hindi ko na na-vlog na pagbili ko sa palengke ang puset. Yan. Alright, napakasarap na puset. Talaga namang napaka-yummy, yummy. At ang luto mo nito ay adobo. Simpleng luto lang, adobo, suka. At mag-isa po tayo ng bawang sibuyas lang at lagyan ng konting asin at konti pampasarap. Yan mga kabonita. Magluluto na po ako ng adobong pusit. Simpleng luto lang, pang Pinoy. Yan, pang Pinoy, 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 Pinoy. Alright. Yan ang ating mga sangkap na andito. May bawang, sibuyas, at gisa-gisa. At nagpainit na po ako ng ating paglulutuan. Ayan, pag-iinitin muna natin konting ating kaldero. At may handa na tayong sandok, sandok, sandok. At yan, lagyan po na natin mantika. Alright. Oops, you know. So, yan. Maya-maya po, ilalagay po na natin ang sibuyas at bawang. Alright. Yan. Okay, simpleng luto lang po ito mga kabonita. Ayan. Unahin po natin ang bawang. O, yan. Nagluto po ako ng puset. Adobong puset. Alright.
Ano, bebenta pa ng pusit?
Oo, bumili akong puset. Yan. 320 ang kilo ngayon, bumaba. Dati po 400. Ngayon po ay bumaba na po ang presyo ng puset. Alright. Ayun po ay galing po yan sa kay Bobby. Tigawawa. Dito lang po yan sa Nasugbu. Binili ko po yan, pero nasa palengke po siya. Nagdala po siya doon. Yan. At maraming kumuha sa kanya ng mga pusit na mga ititinda rin. Ang iba ginagawang 350 o nga naman, para nga naman, meron silang tubo-tubo. Yan. Ang kuha po nila ay 300, benta po naman nila ay 3, 3 o 320 o 350 ang iba. Ayan. Hindi nga pare-pare ang presyo. Dati lang mahal ang pusit, 400, maabot pa ng 450. Eh ngayon bumaba na kasi marami ngayon nangunguha ng pusit. Pusit na tunay po ito. Hindi po ito palot. <laughs> Tunay po ito. Ayan. Kasi po yung palot, medyo ano po yun eh, may ami-ami yung konti, tapos makunat. Yan. Lagyan po na natin yung sibuyas.
Ayan. Ayan. Sibuyas, sibuyas. Simpleng luto lang itong adobo set. Ayan. Lalagyan po natin ito ng suka. Ayan ito. Ito na ang aking ginisa-gisa. Ayan. Ibabram-bram ng konti bago natin ihulog yung puset. Ayan. Alright. Oh. At ako ay wala pang suka. Bibili pa akong suka sa tindahan. Kaya mga kabonita, samahan niyo po ako sa tindahan bumili ng suka. <laughs> Para kompleto po ang lasa kung wala pong suka. Ayan. Kasi adobo, ayan. Pwede po naman, ang iba po naman dito nilalagay hindi suka, kundi kalamansi. Iba naman ayaw ng kalamansi or suka. Gusto mo na mayroon sila iba-ibang klaseng diskarte ang kanilang pagluto nila ng adobo. Depende sa kanila o anong kanilang isasahog. Ako naman simple lamang. Alright, suka lang. At tayo ibibili ng suka. At yan, isasalin ko na po itong pusit. Oh, alright. Ayan. Ayan. At bibili po tayo ng suka sa palengke. Hinain muna natin ito ng apoy para hindi po siya mabigla ang luto niya. Oh. Habang wala pa si suka, lagyan na natin si paminta. Paminta po, paminta. Ayan. Lagyan natin paminta. Oh, napadami yata. Ayan po ang paminta ko. Ayan. Lagyan na natin dito. Ayan. Tapos, bibili po tayo suka sa tindahan kasi wala po akong stock ng suka dito sa aking kusina. Alright. Nakakalimutan ko kasi bumili ng suka. Buti na po may tindahan. Malaking bagay po may mga tindahan. Para po kung wala po sa bahay, makakabili pa tayo sa tindahan. So, ayan, let's go po mga kabonita. Samahan niyo po ako na bumili ng suka. So, ayan. Bili pa tayong suka sa tindahan. Doon tayo bibili kay Talaba Girl ng suka. Kasi may tindahan yon. Ayan, may dala akong pera. <laughs> Adobo, adobo. So, yan na mga kabonita po tayo sa palengke. Aw, my goodness, sarado po ang tindahan ni Talaba at Talaba Girls. Doon tayo bibili sa iba. Ayan, mga kabonita, samahan niyo po ako bumili ng suka, suka, suka. Cut ko muna, para hindi masyadong mahaba. Biling ano, suka!
Medyo malaki-laki konti. Si Ate Nini, oh, nagluluto siya habang siya ay nagtitinda. Ayan, mega shout out, Ate Nini. Shout out muna.
Shout out po!
Akin tong vlog.
Shout out!
Shout out.
Are, habang nagluluto, nagbibili.
Ayan. Nagbibili. Ayan.
Suka toya.
Hindi, suka laang. At ako'y walang suka. Ayan, si Ate Nini napili na pong suka. Ayan. Ito pong bayad ko. Ayan. 50 po yung Ate Nini. Yan po ang munting tindahan ni Ate Nini.
Munting tindahan. Baka meron po malagyan at wala pong puhunan.
Munting. Oo. Wala po yan kasi ng puhunan. Basta lang po meron siya makukutkot. <laughs> May tinda rin naman siyang tinapay. Yan. Kunting sabit-sabit. Ang iba ay wala na mga laman. <laughs> Ganyan po si Ate Nini. Di bang yan, kailangan talaga kumita para may pambili siyang ano din, bigas-bigas. Makain araw-araw, kumakain sa 3 araw isang beses.
Bigas, yung
Oo.
pong kanya, yung mapapagbilang pong iba sa tindahan, siya pong binibili ng kinakain.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Napakahirap po ng buhay dito sa amin dito.
Oo, ayan. Alright. Kaya Ate Nini, thank you po.
Sige, salamat.
Ayan pong tindahan natin, Nini. Munting tindahan. Yan na po. Ayan, dito po kami nabili.
Pabili pang-asim, yung maliit.
Alright. Ito na nga ang ating suka. Kasi para po naman gumanda-ganda man lasa. Ang ating adobong puset. Ulam po namin ngayon tanghali. Ayan. Tama na po 2 sandok ng suka. At lalagyan po na natin patis. Patis po ito mga kabonita. Ayan. Patis, patis, patis. Babalik natin tikman. Yan. Huwag natin haluin pagka nilagyan natin suka. Ayan, huwag po siyang ganyan. Tapos, samahan po na natin ang ating pampalasa, bitchin. Konti lang. Ayan. Oh, huwag natin haluin. Ayan. Simpleng lutong adobo. Pang, ano, Pinoy. Lutong Pinoy. <laughs> Lutong probinsya. Ayan. Alright. Kaya takpan na natin. Ayan. Huwag natin haluin. Ayan. So, yan. Tikman muna natin ang ating pusit. Pwede natin ang haluin na to. Ayan.
Swak na swak ang lasa. Ang sarap. Sarap, sarap, sarap. Ayan. So, yan. Maya-maya po iluluto-luto na siya. Yan po. Adobong pusit. So, yan po mga kabitang. Iba po ang sinasabaw dito yung 7 Up. Yan, sinasabaw, hindi tubig. Ako po naman ay tubig. Water lang nilagay ko. Yan. Minsan din, nagluto rin ako ng, pag ako nagluto ng pusit, minsan ang nilagay ko ng ano, hindi po mantika, kundi Star Margarine, yung dairy cream, o kaya, yan. Tapos, ginigisa ko na lang po yan sa bawang sibuyas at yun, nilalagay ko na ng konting green na sili. Ayan. Minsan. Ngayon po, ang luto ko po na rin ngayon ay siyempre luto lamang. Water, sibuyas, kamatis, sa paminta. Yan po. At konti pampasarap. At patis, yan po. Hindi ko po siya nilagyan ng asin, patis na lang. Ayan, mga KaBonita, maya-maya pa kami kakain na. Ay, maaga pa. Alas 10 pasado pa lamang maya-maya. Kasi maaga ka nagpunta palengke. Yan. Kasi kahapon pa kami pinag-usapan, makabili na naman kami ng pusit. Yan. Kasi mahal po kasi pusit, kaya <laughs> hindi kami nabili. Pero pagka meron naman, nabili din kami kahit po medyo mataas. Pero ngayon ay bumaba na ang presyo ng pusit. Yan. Ngayon naman, tayo ay magsaing para tayo may kakain mamaya tanghali. Luto na po ang ating pusit. Yan. Luto na. Wow! Sarap! Simpleng luto ng adobong pusit. Yan. So, yan. Ako naman ay magsasaing. Magpisa-pisa ako ng bigas para magsasaing po tayo, mga KaBonita. Yan. Pisa-pisa na natin itong bigas. At ilalagay po natin dito, gawa po. Ito ay dinidilig ko sa halaman, yung pinag-aanuhan, sabaw ng pinaghuhugasan ng bigas. Yan. Ito po ay dinidilig ko sa halaman. Kaya, yan. Iniipon ko po para mamaya hapon aking didiligin yung mga halaman kong tanim para maganda sila, fresh.
Ama lang ay kapatid niya panganay ang nasa Sila Tito, yun ang nag-aral yung anak.
Hindi ako pala ang nagtatapon ng bigas. Kailangan takal din ng tubig. Alright. Kamote. Kamoteng baging. At kape. Kapeng puro. Ito pa hindi masyado matamis. Ayoko matamis. Mga ano lang. Mga kunting-kunting prasong-prasong, di kukulaan ang nilagay ko itong asukal. Kasi siyempre matamis na yung kamote. Tapos tatamisin mo pa yung timpla ng kape. Okay, sobrang tamis. Ingat tayo sa anong ating ito yung mga diabetes eh. Yan ang gustong-gusto. Sarap. Woo! Yummy. Kamote-kamoting baging.
Ah, sa English yan.
Sarap. Yung mga KaBonita, gagawa pa naman tayo ako ng tubig. Gagawin pa ng yelo o kaya ice water. Ayan. May nabili pa na namin ng, meron na naman nabili dito sa amin ng ice water tsaka yelo. Yan na po ang aking laman ng ref. O yan. Alright. Punong-puno at magyayelo na po yan. At nadagdagan ko pa ang aking, kasi ito, pag wala ng yelo sa labas, may nabili, ay inaakit ko na si taas. Yan, pag wala na laman si taas. Ayan, dito wala na laman. Yan, aking laman ng loob ng ref. Ayan. Karamihan po ay tubig. Kasi nagbebenta po ako ng yelo. Ayan. Mga KaBonita, gagawa po ako ng yelo. Ayan. Alright, alright, alright. <laughs> Hindi yata kita ang aking mukha. Yes. Alright, nilalayuan ko. Alright. Napagawa na ako dito, mga 5, 6.
Takbo na natin para hindi kayo masyadong mainit. O yan, malapit na akong matapos dito. Kaysa mo, marami pa ang aking plastic. Ito'y galon sa ano po, galon na mineral. Ang binibili ko sa mga galon-galon. Hindi po to puso. Mineral po ito. Habang tayo nagbabalot ng tubig sa plastic, magsayaw-sayaw para hindi boring. <laughs> Para hindi boring. Mag-tiktok-tiktok mo tayo mag-isa. Alright. Alright, alright, alright. Alright, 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 alright. Alright, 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 alright. Yeah. Yes. Yeah. Oh, mga tao. <laughs> Ayan.
Ang aking mga yellow. Oh, mga tao yellow. Bili po kayo. Ang aking gagawing yellow. 5 piso lang po ang isa pag ari itumigas. Pero pagka ice water, ganun din yun. 5 piso din. Kasi minsan padalang-dalang may nabili ng ice water, malamig na malamig na yun. Doon ko sila kinukuha sa baba at yun ay malamig na malamig. Pag na <clears throat> minabawas dito sa itaas, sa mga yeluhan, nandoon sa baba, inaakit ko na sa taas, sa freezer na. Kaya ako'y gumagawa na agad kasi dito ay mabilis ang bili ng yelo. Pero hindi lang ako ang nagtitinda, marami kami dito nagyeyelo. Kasi dito, karamihan dito, mga naglalako ng lobster, bunagan, kaya mga isda, naglalako. Kaya pagbalik nila, check na sila, wala ng yelo ang kanilang mga paninda. Yan. Cut muna natin para hindi kayo masyado mainip. Shout out! Shout out po sa inyo lahat! Shout out! Oh, kuha po tayong tubig. Yan. Kasi nilalagay ko sa pitcher. Kasi mas mabilis sa pitcher kaysa sa galon na sa may gripo. Kasi do mabilisang napapabigla ang yelo. Ayan. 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 Oh! <laughs> Yan, tapos na po ako gumawa na ng gagawing yelo. Okay, ayan, tampok-tampok na dito ang aking mga ginawang yelo. Alright.
Smiling has always been easier than explaining why you are sad.
Dami na po yan, oh. Nagawa ko.
I even joined a contest in the national television, and my family was shocked at how I
Alright, yan. Ipapasok ko siya dito sa loob. Pero hindi siya makakasya dito at pagka ano na. Pagka may bawas na, bago ko ipapasok iba kasi na dinamihan ko na silang ano, paggawa ko ng para magyelo sila.
And finally, graduated got my degree. I had my family watching me from Liverpool as I stepped on the stage and received my diploma. My goal after graduating.
Alright.
At first, I thought it was a dog until I learned about his real gender. I started calling him Maui Boy. And since the day he was born, opened his eyes, everything. That's why sometimes he's acting more human than a cat.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. At dami na po mga nag-subscribe sa akin at yung mga notification bell. Thank you, thank you po. At lagi po kayo yan, okay. At saka subscribe. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe. Yan, ayun po yung talagang ano po ng mga ano, na para matagdagan ang ating manonood yan. Yan, konting vlog ko lang po to. Konting vlog, pagluluto ng pusit, ng adobo. Tsaka yan, paggawa ng yelo. Konti lang po ang aking vlog ko ngayon. At para po ako ay meron ako i-upload.
Just I commuted then, and then walking like 1 hour and a half, rolling around.
So yan mga kabonita, i-upload ko na po ito para po mapanood niyo po ito.
I just had to adjust to my friends to try to find it.
Yan. Mega mega love shout out po sa inyo lahat.
Then I started studying English there for like 3 months.
At thank you, thank you very much, very much. At sa mga dati kong mga manunood, dati kong mga viewers, at dati ko po mga nag-subscribe sa akin, at ngayon ay mga bago kadikit, yan, maraming salamat po sa inyo sa aking pagdidikit, sa aking channel, sa panonood niyo sa aking video.
And then after studying English for 3 months, I started my school. So I started feeling comfortable because I'm able to communicate with people. And of course, when you speak, you already know what to
Thank you, thank you very, very much.
To understand and how can communicate with others.
At ang babait niyo po at pinapanood niyo po ang aking video.
So that's the time I said, okay, I'm starting schooling and
Ako po naman ay sinusuklian ko din ang inyong mga ano nyo, ang mga video nyo at pinapanood ko rin at labis-labis pa.
So brave for you to like survive on your own in a foreign country at the age of 18, being away from your family, and surviving.
At yung iba naman hindi ko pa napapanood kasi siyempre po hindi ko po naman na masasabay-sabay kasi siyempre po kung manood po ako,
To this day, I still
Where were you getting your money?
dala-dalawang video ang pinapanood ko.
My family was supporting me.
Minsan pa naman yung iba, minsan pa nakakapanood pa nga ako, ginagawa kong tatlo.
Basically, I came from a well-off family.
Ayan, gano'n po ako magsukli at manood ng mga video nyo.
So back home in Syria, my dad is a very well-respected engineer.
At maraming salamat sa mga bago kong kaibigan, bagong kadikit.
He works for the government before. So, but I'm a type of person who don't really like to depend on my family.
Thank you, thank you po. At sana po ay madagdagan pa rin ang aking mga kadikit.
I don't really like to ask them for anything, even though I would really try to break that balance as much as possible just for me to get by, rather than asking for whatever amount of money.
Ayan. Pipilitin ko po para ako ay makadami ng mga kaibigan, saka po ako mga vlogger at mga panoorin natin ang ating mga video para po lumago ang ating views.
I don't start imagine twice a month, but I don't want to be that kind of
Sana po ay
You want to be independent.
I want to be independent, and that's the reason why I was never delaying my graduation.
mapanood din ninyo ang aking video po, ang aking channel, para po ay magkano po tayo magsuklian para lumago ang ating
My course is 5 years. I finished it in 4 years. Yeah. So I needed to, my goal was to graduate, and I made it on time, even before, because I was really focused.
views, ang ating bawat isang panonood na ating bawat isang ang ating channel para po
How did you discover studying?
Before, when I still study, I used to travel sometimes, like during summer, I have like we used to go.
ayan, na magmahalan po, magkaibigan, yan, totodo, yan. So yan mga kabonita, shout out po sa inyo lahat dyan, shout out yan. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat.
So when I go to beautiful places, of course, I did a video of my surroundings.
At sa mga bago kong kadikit, yan, lalo-lalo po sa mga luma kong mga manunood.
I show the places I go to, like I go to Boracay, Palawan.
At nandiyan pa rin kayo at pinapanood pa rin ang channel. Kayo po, maraming salamat. God bless you. At lagi po kayo mag-iingat sa inyong sa mga naroon. Ayan. So mga kabonita, hanggang dito na po. Maraming po salamat.
Good morning, guys.
Thank you. Maraming maraming salamat.
Today, I'm going out to the supermarket and I'll be choosing random people and I'll be paying their grocery and food.
Talagang punong-puno ng pasasalamat sa inyo lahat. Bye-bye, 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 bye-bye.
So